Pinapasaway ka rin.
Ayan na, nang, nanggugulo. <laughs> Nanggugulo yung alaga namin dito. Ayan na.
Pasaway ka.
Ayan. Ayan sa bubong. <laughs>
Ano mo, saan ka na kaya mahulog ka?
Ah, ayun na. Adto.
Hindi si mama.
Pasawa. Ayan na, nanggugulo.
Pasabay na naman.
Gusto rin siguro mag-labor yan. Ayun na oh.
Oh, Paki, paki, pakitaan mo ng ano yan. Laruan.
Nagsasalita.
Ayaw ang gamot ko.
Hindi naman daw makain yan.
<laughs> Laruan niya, laruan, laruan.
Alam niya, hindi naman makain yan.
Ito pa.
Babae, pati talengin ko ginatuka.
Nangula. Nangula ng mau kay.
Binigyan ng saging, ayaw. <laughs> Gusto yung mga
Parang sikislot ah. Baka manuka ka sa mata. <laughs> Baka to pa ng mata ko nalula na ngayon, hindi ako makatingin.